Samantala, dito muna tayo sa problema ng mga taga Metro Manila sa tubig. Ang nasayang daw kasing tubig noong nakaraang taon, pwedeng pumuno ng isang swimming pool na singhaba ng EDSA. Ikwento mo, Michelle Orosa.
Walong taon nang nagtitiis sa pag-iigib ng tubig sa Rizal ang komunidad ni Aling Jean. Buti na lang may deep well ang kanyang kapitbahay. Ang isang daang piso niya, kaya nang punuin ang limang drum ng tubig para sa kanilang mag-anak.
Kaya pag naglalaba, tipid pa rin sa banlaw ng tubig. Ang labada mo, hindi gaya sa baba, dire-diretso ang tubig.
Sa isang conference tungkol sa pagtitipid ng tubig sa Metro Manila, water leak o butas na tubo at illegal na koneksyon ang mga salarin kaya marami pa rin ang walang tubig sa gripo. Ayon sa Maynilad at Manila Water, kung susumahin ang nasasayang na tubig noong twenty eleven, aabot daw ito sa one thousand twenty-five million liters per day. Hindi biro ang one thousand twenty-five million liters per day na nasasayang na tubig. Kaya nitong punuin ng hanggang dalawang metrong lalim ang kabuuan ng EDSA mula Monumento hanggang Taft ng isa't kalahating beses kada araw. Pinaigting na ng gobyerno at ng dalawang water concessionaire ang paghahanap ng bagong teknolohiya para tumagal ang mga tubo.
Our passion for detecting, measuring, and reducing our water losses, it made us recover about five hundred million liters a day and to serve nearly eight million Filipinos.
For the past fourteen years, Manila Water invested about fifty billion pesos already to be able to rehabilitate the lines.
Pinaplansya naman ng D P W H, D B M at NEDA ang kanilang mga plano para mabawasan pa ang tubig na nasasayang. Michelle Orosa, News five.